Ngayon po masasaksihan natin ang kauna-unahan na Cocolympics sa bayan ng General Nakar.
Noon at ngayon, champion ang kababaihang Nakarin.
Sa kauna-unahang pagkakataon, gaganapin po ang Coco Zumba Contest bilang paghahanda sa gagawin po nating Nyugnyugan Festival sa ating pong probinsya.
Palakpak para sa ating lahat!
Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon naman po ay nandito tayo sa Coco Cooking Contest 2024. So ito po ay taon-taon nating isinasagawa at ang main ingredient ng kanilang mga niluluto ay syempre ang coconut.
Ang Cocolympics po ay isang pinagsamang salita ng coconut at saka Olympic. Ito ay palaro na itinatampok ang mga magsasaka at industriya ng niyog sa Niyogyugan Festival dito po sa lalawigan ng Quezon.
Sa ating pagsasama-sama, patitingkad din natin ang kahalagahan ng mga magsasaka dahil ito ang atas ni Mayor Esee sa aming tanggapan na ngayong 75th anniversary ng ating pamahalaan, itampok ninyo ang mga magsasaka.
3, 2, 1!
Mabuhay ang kababaihan ng General Nakar!
Magandang umaga sa ating lahat. Kay Angeli na siyang nag-organize at namumuno nitong ating activity na ito sa kanyang mga kasamahan. Atin po silang palakpakan. Ang mga judges na narito sa aking harapan, ating pinapasalamatan, hindi na natin isahin. Mga suki na natin yung iba rito karamihan. Yung mga nag-participate, nakabahagi na bara-barangay mula pa sa malalayong lugar natin. Nagpapasalamat ako dahil ngayon pa lang kayo ay kabahagi na ng ating pagdiriwang ng 75th Founding Anniversary.
Ayan, alam naman natin na dito sa Quezon, isa tayo sa mga top producers ng coconut. At syempre, ang mga Nakarin ay hindi magpapahuli sa paggamit ng coconut. So meron po tayong dalawang entry, meron tayong ulam entry at kakanin entry na gagamitin ng buko at nyog. Ang mga lulutong ito ay i-judge ng ating mga limang piling-piling judges.
Kauna-unahang pagkakataon ito, kaya matatala kayo sa kasaysayan ng bayan ng General Nakar na minsan ang kababaihan ay nagpakitang gilas, nagpagulong-gulong sa covered court ng Pamplona. Oh. Biro mo yun, idinodocument natin. After 75 years, ito pala yung mga lola namin. Ganito ang hitsura. At ganito ang ginawa nilang kababalaghan noong sila ay sumali. So ito ay isang manifestasyon lang, isang pagsisikap natin para ipakita na ang mga kababaihan noon at ngayon, champion ang kababaihang Nakarin. Muli, maraming salamat. Magandang umaga. Matatala sa kasaysayan natin sa ika-75 taon ng pagkakatatag ng bayan ng General Nakar, muli kayo nakibahagi sa mga halagang selebrasyon kagaya nitong Coco Cooking Contest natin.
So taon-taon po itong isinasagawa. Sa katunayan, last year, ang atin pong bayan ay na-feature ng biyahe ni Drew. So ito po ay vlog at isa sa mga nanalo last year ay ang Baranglos Dish ng Barangay Banglos. Sana lahat ng barangay na nag-participate sa Coco Cooking Contest na ito ay ma-feature sa iba't ibang platform at mapatunayan ang lahat ng Nakarin noon at ngayon champion.
Para po sa ating first placer sa ulam category na tatanggap ng 15,000 pesos, walang iba kundi ang Barangay
Barangay!
San Marcelino!
Sa hapong ito, kayo po ay aming tinatanggap ang mga contestant na kumasa sa hamon. Palakpakan natin ang mga matatapang na mga magsasaka ng niyog sa lahat ng barangay.
Kung tayo ay malakas ang produksyon ng niyog, ibig sabihin malalakas din ang mga magniniyog. Ipapakita natin ngayong hapong ito paano tayo makipagtagisan ng lakas at ng kasanayan. Paano natin i-handle ang ating produksyon ng niyog. Ako'y nagpapasalamat sa inyo na nagparticipate. Kayo ang isang palatandaan na ang mga Nakarin, na ang mamamayan ng bayan ng General Nakar noon at ngayon nananatili tayong champion. Maraming salamat. Magandang hapon sa ating lahat.
Noon, ngayon, champion!